Walang nakikitang dahilan ang Malacañang para buwagin ang Independent Commission on Infrastructure o I C I sa kabila ng pagtatalaga kay dating Justice Secretary Boying Remulla bilang bagong ombudsman ng bansa. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Nanindigan ng Malacañang na mananatiling aktibo at may mahalagang papel ang Independent Commission for Infrastructure o I C I sa gitna ng pagtatalaga kay dating Justice Secretary Boying Remulla bilang bagong ombudsman ng bansa. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, hindi nakikita ng administrasyon na sapat na dahilan ang pagkakaroon ng bagong ombudsman upang buwagin o wakasan ang operasyon ng I C I. Tugon ito ng palasyo sa tanong kung may posibilidad bang i-abolish ang I C I at ipaubaya na lamang sa ombudsman ang lahat ng investigasyon, lalo't kabisado na rin umano ni Remulla ang mga isyu sa flood control project. Binigyang diin ni Castro na may malawak na mandato ang ombudsman at hindi lamang ito dapat tumutok sa isang kaso o sektor.
Ang ombudsman po kasi hindi lamang po tutok ito sa flood control projects. Marami pong kaso na dapat natuunan din, pagtuunan ng pansin ang ombudsman. So, hindi po natin nakikitaan na ito ang dahilan upang gibain or um, wakasan ang trabaho po ng I C I dahil ang I C I po ay tutok sa maanumalyang flood control projects at mga infrastructure.
Aniya, sa halip na maging sagabal, mas mapabibilis pa ng I C I ang trabaho ng D O J at ng Ombudsman. Hinarap din ni Castro ang ilang puna na tila nagkakaroon ng redundancy sa paggastos para sa I C I kung sa Ombudsman din naman umano hahantong ang mga kaso. Paliwanag niya, mahalaga ang pagkakaroon ng isang nakatutok na komisyon na magsasagawa ng investigasyon, pangangalap ng ebidensya at dokumentasyon upang mapabilis ang judicial process at mas mapadali ang pagsasampa ng kaso.
So kailangan po talaga na may isang independent commission na siyang tututok at magkokolekta, mag-iimbestiga ng mga dokumento para po pag naibigay po ito at mairekomenda for filing, i-reviewin na lamang po ito at uh, kung tapos na po ang pagre-review at nakita meron dapat na sampahan ng kaso, mas mabilis magsasampa ang kaso ang D O J at ng Ombudsman.
Nilinaw din ni Castro na hindi nagbibigay ng regular na update sa Pangulo ang I C I alinsunod sa pagiging independent body nito. Dagdag pa niya, anumang ulat o rekomendasyon ay manggagaling mismo sa I C I at hindi na kailangang aprubahan o ipagpaalam pa sa Pangulo. Ang I C I ay naitatag tatlong linggo na ang nakalipas upang imbestigahan ang mga umano'y anomalya sa mga flood control at infrastructure projects ng gobyerno. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.